Siney Itey na dating sexy actress na di lang sa mga pelikula walang takot naghubad, kundi pati na rin sa harap ng kanyang mga preni.
Wow.
Yan. Kapag daw dumadalaw ang mga preni niya sa kanyang kondo, talagang binabalandra raw nito ang mga boobey niya.
Wow.
Minsan pa ay talagang naghubad ito sa harap ng mga kaibigan niya. Katwiran niya, kahit pangaraw ipahawak niya ang kanyang mga boobey sa mga ito ay okay lang dahil di naman daw ito tinitigasan sa kanya dahil mga juding pala ang kanyang mga friendship.
Wow. Talbog!
Bigay na bigay naman, 'no?
Oh, di ba?
Oo, di ba?
Kasi parang ako yun, joke!
Ay, ganon?
Hindi kasi itong sexy actress talagang ano yan, nagbobol talaga, pakita-pakita, walang takot. Kaya talaga sumikat siya. Ngayon may mga dumadalaw sa kanyang mga friends siya, mga bading girlsy.
Okay.
Minsan, may pupuntahan siya, kahit sa harapan ng mga friend niya, nag-uubad siya. Kita yung bubig niya, malaki, malaki.
Alam mo, nung baguhan pa lang ako, siyempre 80s yan friendship ha.
Wow. Ay, na.
May mga sikat na mga sexy stars nung 80s, di ba?
Walang pake.
Nasa Bacolod kami, tapos may mga kaibigan din ako.
Ah.
Tapos naglaro siya, talagang labas ang boobey niya, tapos tinatakbuhan niya kami, kanya-kanya kaming takbuhan.
Ah. <laughs> Ayaw niya makita, di
<laughs>
<laughs>
ba?
Oo, yun.
Oo.
Kasi normal yan, lalo na kung mga close naman yung mga bisita niya.
Lalo kung flawless yan.
Oo.
Flawless ba yan?
Oh.
Flawless siya ng kanyang
Ay!
Day.
Ay!
kabataan.
Pero alam mo, friendship, minsan ang mga sexy star mapagbigayan sa mga kaibigan nilang mga bading, ha.
Ah! Oo.
Sila ang ano, gumagawa ng paraan, parang ano, sila yung pain para sa mga gwapong bagets, sa mga lalaki, para matikman ng mga kaibigang bading.
Ah, totoo yun, totoo yun.
Di ba?
Mm.
Tama yan sa mga shooting, sa mga ano.
Correct! Meron mga gano'n papupuntahin, di ba?
Oh.
O, ito si sexy actress, pero chorba yun ng mga kaibigan yung bading girlsy.
Day, isang talent manager, isang PA, <laughs> sexy star, talagang orgihan kasama yung gwapong bagets.
Totoo yun. Wow. Ah. Oo.
Ano, pumayag lang yung gwapong bagets dahil nandun yung babaeng sexy star.
Kasi, habang tinitikman siya, tinitikman niya ng sexy star, di
Oy,
Dahil,
ba?
dahan-dahan baka
Hindi, may
<laughs>
saan
ganon.
lumala ang blind item natin, ha?
mapunta, ah.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Kasi nangyayari po yun lalo na sa mga shooting, di ba?
Ito.
Yung ganyan pangyayari, meron pinapain yung sexy actress para yon matikman din yung...
Oh. Ipain kayo natin to, friend. Total, naka-ano siya eh.
Oh, ano ba? Malaki rin ang boobey, di ba? <laughs> Char!
Tignan mo naman, naka-backless siya, friendship eh.
Okay.
Uy,
At
Ayan.
giniginaw na nga ako, 'no?
maganda pa rin kahit may anak na, sexy pa.
Ay.